Sa ibang balita, mga kabrigada, ang P N P tiniyak ang seguridad ng Korean community at maglalagay din umano ng Korean Assistance Desks. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Philippine National Police ang mas pinaigting na seguridad at mas mahigpit na koordinasyon sa Korean community sa bansa bilang tugon sa ilang insidente na kinasangkutan ng mga Korean nationals. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, nagkaroon ng pagpupulong sa pagitan ng P N P, Korean Representative at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission upang talakayin ang mga isyong ito. Ipinresenta rin ng P N P sa mga kinatawan ng Korean community ang datos hinggil sa mga naitalang insidente at tiniyak na hindi ito binabalewala ng mga otoridad. Kabilang dito ang traffic accidents, robbery at alarms and scandals. Ngunit karamihan anya dito ay natugunan na. Naaresto ang mga sospek at patuloy ang investigasyon sa iba pang kaso. Sinabi ni Fajardo, tututukan nila hindi lamang ang seguridad ng Korean community, kundi maging ang mga lugar na may mataas na bilang ng Korean visitors at residents. Isa sa mga hakbang ay ang pagtatatag ng Korean Assistance Desk sa piling mga lugar. Nauna nang naglagay ng Assistance Desk ang P N P sa Binondo sa Maynila, isang kilalang destinasyon naman sa mga Chinese nationals.